Nasaan?
Hi guys! Good morning! Kakain tayo ngayon guys at ang aming ulam ay paa ng manok and pritong isda. May sausawan kaming toyo.
Hindi kasi.
Mm. Magkamay lang tayo, naghugas ako.
Sarap magkamay.
Dalawang klaseng isda to. Ano ne? Isda.
Bilong-bilong.
Bilong-bilong. Malapad. Parang sapsap. Ito,
Tamban. Tamban.
Tamban.
tamban.
Tamban ba ang tawag dito sa Maynila?
Kalami. Kain tayo ah.
Hmm.
Almusal pa lang to ha. Anong oras pa lang.
Las nuwebe.
Kain na tayo. Hmm. Kami.
Hmm?
Mm. Kagabi pa itong um, adobong paa ng manok at isaw. May isaw oh.
Hindi na ubos.
Hindi na ubos.
Ngayon ubusin.
Mm.
Ah, ikaw maubos.
Sarap.
Hmm.
<coughs>
Hmm?
Yung sa binti mo.
Hmm. Isda mo.
Kasama namin si Mavs Music Club.
Ikalat ng mga
Nandito pa yung asawa ko.
tuyo.
Mamaya pa ang pasok ko trabaho. Mm. Ang bunso.
Diyan, dyan. February. Ano yung nakalagay dyan? February nga.
Sarap.
Oh.
Yung nakalagay dyan.
Oh.
Mm.
February, February pa.
Ah, hindi ah, hindi kanilang hinahanap mo.
Di pa ako nag di pa na ano. Nagusto pa lang ko ng kumain.
Masarap kumain ng nakakamay.
Ah, masarap kumain pag gutom na.
Ang sarap ng isaw guys, oh. Mm. Nasa likod ko si Marvin. <laughs>
Maalat. Naalatan ko pala.
Yo. Da.
Dito. Hmm.
Ang sarap.
Ito na prito nga ako din ano. Tamban man. Ang sa pagkabangan nila sina. Parang tibrikan ko lang si driver aslan. Dapat sila kung ano sa na prito.
Hmm.
Di na pag-asinan.
Dapat wala na palang asin.
Hmm. Ambot ka siguro.
Paa ng manok.
Inaasinan siguro dito Iloilo.
Ay.
Mm. Ang sobrang lambot niya.
Ang sa alak.
Mga itong prito ko man dito. Tama para. Umudyot ako dito ginilo di sa kisang kasat na maano sa usawan isa.
Hmm.
Bagang buro na.
Ayun nga, ito din.
Hmm.
<laughs>
Ang ganda ng background ni Missus A. Puno.
Wala siya.
Mm.
Sobrang alat na yan.
Na. Sinawsaw mo pa sa tuyo na maalat na yan.
Pangol. Daniel, pangol. Na?
Hmm. Walausan mo si Papa.
Hmm. Pangol.
Ga, tinik dyan.
Alat.
Tinik.
Sarap.
Ano si...
Doon, mag-cellphone.
Hmm.
Mukbang almusal. Ito yung content ni Missus A na mukbang almusal. Talagang hindi ako mga mangangayayat. Tumatawa. Baka natatawa. Ikaw, kaya mo yun?